Action-packed games, intense plays, latest happenings sa sports, at kwento sa likod ng tagumpay ng mga atletang Pilipino. DZRH TV, Match Point.
Do it!
Sa mundo ng basketball, kinokonsidera ng kampo ni Rhenz Abando na magsampa ng kaso sa import na sangkot sa nangyaring insidente sa Korean Basketball League na naging dahilan para magtamo ng serious injury ang Pinoy player. Ayon sa inilabas na report ng isang Korean news outlet, nasa preliminary preparation stage na ang lawsuit laban sa import ng koponang Goyang Sono na si Chinanu Onuaku. Ginagawa umano ng kampo ng Pinoy import ang lahat para mabigay ang karampatang aksyon sa ginawa ni Onuaku, na hanggang ngayon ay hindi pa nagbibigay ng direct apology sa high-flying Filipino basketball star. Matatandaang sa naging huling laro ng Anyang KGC at Goyang Sono, nagtamo ng multiple injury si Abando matapos ang mid-air collision sa pagitan nila ng import. Nagresulta ito ng fracture sa third and fourth lumbar vertebrae ni Abando, na-sprain din ng wrist ligaments, at nagtamo rin ng concussion o isang traumatic brain injury. Sa ngayon, hindi pa rin nakatatanggap ng mabigat na punishment si Onuaku, ngunit pinagmumulta na ito ng KBL management ng halagang 3 million won. Nabigyan na rin ng warning ang mga game official na responsable sa nasabing laro. Inaasahang magtatagal ng isang buwan ang recovery ni Abando na isang malaking pagsubok sa team sa misyon nitong maprotektahan ng korona matapos itong makuha noong nakaraang season. Sa kasalukuyan, nasa 7th spot ng standing ang Anyang KGC with 11-8 record. At yan ang match point mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH. Ito si Mili Borja, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.